Pintor patay matapos mahulog sa ginagawang hotel sa Cebu. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Natagpuang patay ang isang pintor sa loob ng manhole sa Cebu City matapos itong mahulog mula sa 17 palapag ng isang hotel na under construction. Kinilala ang nasawi na si Michael Isidro, 30 anyos. Ayon sa salaysay ng katrabaho ng biktima sa mga pulis, napansin nilang hindi nag-punch out si Isidro pagkatapos ng trabaho, kaya hinanap nila ito. Laking gulat na lang nila nang matagpuan ang kanyang walang buhay na katawan na nakahandusay sa loob ng isang manhole. Sa pag-iimbestiga, lumabas na nabasag ang grill ng air conditioner kung saan nakakabit ang harness ng biktima dahil sa malakas na hangin, dahilan upang mahulog ito sa kanyang kamatayan. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.